Guys, nandito tayo ngayon sa barangay ng Balaring. Kung saan ayan, laki ng paklas dito, ng hibas. Uh, yan yung tabi. Tapos dito sa laot, eh, hibas pa rin. Ang laki ng hibasan nila dito. Grabe. So kung nakikita nyo yung maraming tao na yun, nagkakapa po yun ng mga isda. Nagkulong sila dito ng isda, ng lambat. At yung nasa lubong natin, si Nainsan, eh may dala na pa uwi. May pangulam na. Kaso ang problema, dyan sa isda na nahuli na dito, nila dito, ay medyo may kaunting kamandag, lalo na yung tulos. Naku, pag natinik ka nun, sigurado, abot hanggang kilikili mo ang lala. Ano, isda oh.
Shout out nga po pala sa aking star sender na si L H Aquarius. Paki-follow naman po ng kanyang profile, napakabait po niyan ni Madam L H Aquarius.
Hmm, isda oh.
Ito po yung profile niya, paki-follow naman po at napakabuti niyang tao.
<laughs> Ah, pitik. Laki ng pitik oh. Sarap niyan. <laughs>
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Ang daming huli isda. So ito yung lambat na napangkulong nila dito. Yan oh, medyo mahaba to. Kinukulong nila dito sa kanto ng hibasan para yung isda hindi na makalabas hanggang dun. Hindi na makalabas. Kaya yung mga isda andyan lang sa loob. Ikot-ikot na sila dyan. Hanggang sa kumati yung tubig. Ayun, ang huli nila.